Sa mga taong di po nakakalimot po mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi ang malakas, malayo sa sakit sa araw-araw. Parang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. At sa mga ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayo magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga isusunod na mga video. Kakaloob ko po sa inyo lahat aking mga nalalaman po dito sa Hiwaga ng Pangasinan at mga orasyon dito po lamang po matutuklas sa Hiwaga ng Pangasinan. At sana po ay huwag po kayo magtubiling tumulong sa mga taong hinihika po sa hirap ng buhay. Ito'y napakalaking kayamanan sa langit. Pagtulong sa kapwa, hindi matutumbasan sino man. At Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyong mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkakaloob sa inyo siksik, dikdik at umapaw ng pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. <clears throat> Maraming salamat po. Ang isi-share ko po ngayon po sa inyong araw na to ay orasyon sa hika, gamot sa hika. Ito po ay pantapal po na aking ibabahagi po sa inyo. Ito po ay kumuha po kayo ng coupon bond po at isulat nyo po ang orasyon po. Ito po ay pantapal po ng baga upang gumaling ang hika. Kung susundin po lamang ninyo ang figura ng litrato ito. Narito po ang figura po ng litrato po. Ito po ay isulat po sa, gupitin po ng parisukat po. Gumupit po ng parisukat. Tapos isulat po yung orasyon po. Nandito po yung pamamaraan po. Sa kaliwang kanan po, kaliwang baga po, yun yung itapal po yung kaliwa. Tapos yung kanan po, doon po sa kanan po itatapal po. Bago nyo po itapal po ay basahin nyo po. Tapos lagyan nyo po ng langis yung likod po sa kaliwa, sa kanan po. Tapos itapal nyo po kung saan po yung kaliwa pong pangtapal, doon nyo po itapal po sa tapat po ng baga po natin. At yung kanan, tapat po ng kanan po. Ito po ay napakabisa po na panggamot sa may hika po. Yung hika po na pag hinihika po ay dire-diretso po at parang hindi siya makahinga. Napakabisa po ito na kon po. Ito po ay gagawin po sa bago matulog sa gabi po. At yung pag tinapal nyo po ay itali nyo po ng malapad po na tela po para hindi po siya matanggal.
Yan po. At ito po ay gagawin po sa araw-araw po. Madali lang po itong kwan po, isulat nyo po na at may kwan po sa masinting nais po. Sa mga may hika po dyan, ito na po yung gamot nyo po na kwan po, akibabagi para matanggal na po yung hika po ninyo. Mas lalo kung sa mga bata po na nahirapan pong naghihika po, ito po yung gawin po ninyo. Ayan po. Kaya ko po ibabahagi po sa inyo kasi marami pong pumupunta po dito sa akin po na ganito pong sakit nila. Kaya ito po yung ginagawa kong pamamaraan para makuan po sila. Hinilot ko muna bago ko po itapal po. Ayan po. Yan po. Maraming salamat po.